Maghahanda na po tayo papunta sa pier ng Barangay Joroan, Tiwi, Albay, sa baba lang po ng Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Salvation para maghanda po sa gagawin ngayon na maritime procession. So magkakaroon po muna tayo ng misa at four A M, which is pangungunahan po ng rector ng Quiapo Church. At pagkatapos po niyan ay isasakay po sa tagi-isang mga taksay na isang malalaking fishing boat po yung tatlong imahe natin na nandito ngayon sa Joroan. Yung Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje ng Antipolo, yung Nuestro Padre Jesus Nazareno ng Quiapo, at yung patrona dito nagse-celebrate ngayon ng kanyang kapistahan, ang Nuestra Señora de Salvacion de Joroan. So, mamaya po sasakay tayo sa bangka ni Nuestra Señora de Salvacion de Joroan para sumama rin po sa pagkanta ng gosos ni ng ating mahal na ina. So, eto na po tayo, maghahanda na po tayo para sa gagawing Aurora sa Dagat or the Maritime Procession twenty twenty-three. Napaka-engrande po na kapistahang ito.
Okay, good morning mga mads, mga pads. Nasa Joroan Pier na po tayo and we are on standby na sa pagsakay po sa palakayan ni Our Lady of Salvation. As of the moment, ang pinapasakay po muna ay yung passengers for the Nazareno and the Virgen ng Antipolo. So, later, kami naman po mga sasakay kay Our Lady of Salvation. Yan po yung original image sa t-shirt po. And uh, doon na po kami mag-i-standby for the rest of the mass and uh, doon na rin po kami magkukomunyon para po pagdating ng oras ng maritime procession, dire-diretso na po yung ating paglalakbay to start this particular procession na napakalaking event po for this year. Ayan, isinasakay na po ang Birhen ng Antipolo, Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje sa mga sa ating palakayan. Susunod na po kami ng mga pasahero na sasakay dito po sa aming uh, palakaya going to Nuestra Señora de Salvacion.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Inaamin ko.
Umawit tayo ng bagong awit sa Panginoon.
Umawit tayo ng bagong awit sa Panginoon dahil gumawa siya ng mga kahanga-hangang bagay.
Ng inyong pagdiriwang para sa ating dakilang patrona, Nuestra Señora de Salvacion, Ina nasa paanan ng krus ng ating Panginoong Hesukristo.
Ayan, papunta na po tayo sa Taksay.
Tatlong pagninilay, tatlong bagay na maaaring maging mensahe at hamon.
Mga pasahero po ni Nuestra Señora de Salvacion ay sumasakay na.
Ang isang mapapansin po ninyo, aanhin mo ang malusog ka kung hindi ka rin naman makakapunta. Iba na inaalok ng bata, nakabilang ng bata, manghang.
Uh-huh. The band is preparing now. Thank you po. Ayan, isinasakay na po si Ina as of the moment. Ayan. Sinasakay na po si Ina. Viva! Viva!
Salamat po.
Viva la Virgen! Viva! Viva
Señora de Salvacion! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Viva Nuestra Señora de Antipolo! Viva! Viva Poong Hesus Nazareno! Viva! Viva la Virgen! Viva!